On this day, throwback tale.
Yo, what's up mga Lodi Vespa? Ayun, magandang araw sa inyong lahat. Ayun, uh, itong video to ay para magpaliwanag tayo kung ano ba yung mga kailangan natin sa ating pagkuha ng prangkisa. Ayun, pag-renew, renewal lang kasi ako eh. So, bago yun, mag-intro muna tayo. Tingin sa taas, kaya natin to. Peace! So, ayun na nga, pag-usapan na natin mga idol. Uh, unang requirements ito po mga idol. Siyempre, kailangan mo yung O R C R ng iyong motor. Ayan, ito po. Kita ba? Ayan. O R C R. Una, unang requirements. Pangalawa po, uh, itong itong uh, lisensya mo. Ito po. Lisensya. Ayan. Tapos, pangatlo, voter certification. Ito po. Katunayan na dito ka nakarehistro sa bayan ng Rosario. Yun. Tapos, pang pang-apat is sedula. Kuha tayo sedula. Ayan. Tapos, panlima, i-attach mo naman yung lumang prangkisa. Ayan. Ayan, hindi pa pasuyan yung prangkisa ko, renewal lang. Ayan. So, yun. Yun po ang requirements, mga idol. Ngayon, kung ikaw ay walang prang, wala pang prangkisa, bago pa lang, so, wala ka pang i-attach na prangkisa. Mag-a-apply ka pa lang. So, pagtapos po nun, kukuha ka ng certification sa, doon sa, gaya ko po, sa presidente namin sa Wawa Shortcut Costa Verde. So, ito yung unang papel ng certification. Ayan, may picture ko na. <laughs> Wanted two by two. Ayan. Tapos, sumunod to, dalawang papel kasi yan eh. Sumunod na certification is eto po. Ayan. Ayan, nakita niya, may mga pirma na, may mga tatak. Kasi inasikaso na natin kanina yan. Tapos, pagkatapos po nun, pupunta ka na sa Isla Bonita kung nasaan yung mga office ni Mayor, Mayor Voltaire Ricafrente, at saka nandun yung mga magbibigay sa iyo ng certification na gaya nito, itong maliit na papel na to. Ayan, mga idol. So, uh, pinirmahan na tayo ni Pres Jonathan Alberto. Ayan, may pirma na siya dyan. Tsaka, wala kasi si Idol uh, Pres Henry Pugay, yung pinaka-presidente ng mga presidente ng tricycle driver dito sa Rosario, Cavite. So, ibang presidente yung pumirma sa akin dito. Tapos, tinatakan na nila. Tapos, si Sir Fernan, ayun, ayan, ng R T M O, ayan, may pirma na rin siya dito. So, bali, ang gagawin na lang natin bukas is magbabayad.
doon sa munisipyo para doon sa ating uh, prangkisa at saka ano pa ba? Uh, doon sa sticker na maliit, yung sa Saktoda naman. Ayun. Shoutout sa Saktoda. Tapos um, pag-usapan naman natin kung magkano yung gastos. So, yung gastos una natin ginastusan is sedula. Sedula. Ah, uh, thirty-two pesos. thirty-two pesos lang po yung sedula. Tapos yung picture, ito po, tsaka harap at likod ng tricycle yan. Tsaka yung two by two is sixty pesos. So, may ninety-two na. ninety-two na yung nagastos natin itong araw na to. Tapos, yung certification na nanggaling sa aming uh, sektor, na kung saan nandun yung mga pirma ng mga presidente, ayun, uh, one hundred pesos po. Ngayon, one hundred pesos sa member, tapos sa mga adapt yata parang mga one fifty ganun. Pero sa akin, one hundred lang kasi member ako doon. So, one hundred pesos, um, one ninety-two na. Tapos, bukas ang babayaran naman natin yung uh, municipal body number na manggagaling sa ano, munisipyo. Yun yung babayaran natin. Kasi hindi pa ako paso. Uh, twenty twenty-four pa tong ano ko, ang prangkisa ko twenty twenty-four pa mapapa, mapapaso. So renewal lang ako. Uh, pag renewal kasi, mga ano lang po ang babayaran natin dyan, mga five hundred to seven hundred siguro, ganon. Yon, mga idol. Basta hindi tataas ng ano yon, mga ganong presyo lang. Tapos sa Saktoda, yung sticker na maliit na ididikit sa likod is one fifty to two hundred siguro. Basta mga ganong rate. So, ang ginastos natin one ninety-two, tapos halimbawang seven hundred yung uh, body number na manggagaling sa munisipyo. Uh, pero hindi ko sure ah. Basta naglalaro yun sa five hundred to seven hundred. So, ano, magkano na? <laughs> uh, one ninety-two plus seven hundred is the eight ninety-two. Tapos, yung two hundred na two hundred na maliit na sticker na galing sa Saktoda, sabihin natin two hundred, ayun, eight ninety-two, di one thousand ninety-two. Ayun, basta hindi ka pa aabot ng one five. Hindi pa aabot ng one five yung babayaran mo sa hindi pa paso ang prangkisa. Ngayon, kung paso naman po ang prangkisa nyo, ah, uh, Wala pa sigurong two thousand lahat-lahat na ng gastos yun. Dito sa Rosario, Cavite ha. Hindi ko po alam sa ibang lugar kasi iba-iba rin naman po ang presyo. Pero siguro naman pare-parehas lang din naman yan eh. Uh, depende na lang dun sa lugar nyo kung sila ay nagtataas. Ayun. Marami kasing nagtanong na rin, nag-comment, ba't ganun, ba't ganun daw sa kanila, ba't ganun dito sa amin. So, yun mga idol, ganun. Hindi ko po sure kung bakit ganun kalaki yung sinasabi. Meron kasi nag-comment na nagbayad daw siya fifty mil. Sabi ko, apakalaki naman noon nun. Oh, yun, mga idol. Hindi ko po alam kung bakit gano'n. Siguro, hindi ko sure kung kasama ang unit o prangkisa lang. Di ba? Hindi natin masabi. Kasi wala naman siyang binanggit na gano'n. Basta sa amin, uh, wala pang dalawang libo, may prangkisa ka na. So, yun lang po mga idol. Kung meron pa kayong katanungan, huwag po kayo mahiya magtanong at sasagutin natin yan hanggat kaya natin sagutin. Ayun, shoutout sa uh, Rosario Municipal, ayan, sa R T M O, sa Saktoda, ayan, kay President Henry Pugay, kay sa presidente namin sa Wawa Shortcut Costa Verde, uh, Jonathan Alberto, at saka si Vice uh, Trinidad, ayun, shoutout. At saka shoutout sa buong Wawa Shortcut Costa Verde. Napakagaling nyo sa mga ginagawa natin, yung mga naisusoli nating mga gamit, mga pera. Nakaraan lang, uh, napabalita sa twenty-four oras. Baka napanood nyo. Sa amin po yun. Uh, nagsoli na uh, thirty thousand ba? Oo, naiwan doon sa tricycle. Ayun, naisoli po yun ng uh, aming ka-driver. So, yun lang mga idol. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, aantayin ko yung mga katanungan nyo. Basta laging, uh, laging tandaan, <laughs> nabubulol tayo. Tingin sa taas. Kaya natin to. Peace! Bye-bye!
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지.